Kaya naniniwala ako na ang most important na prayer ng isang tao is hindi yung, "Lord, bigyan mo ako nito." Or, "Lord, gusto ko ng ganyan." Ang pinaka-important na prayer ng tao is, "Lord, ano yung will mo sa buhay ko? Saan mo ko gusto?" Kasi maraming pintuan eh, Ton. Maraming pintuan na nagbubukas sa buhay ng isang tao. Pero alin ba dyan yung galing sa kanya? And paano mo malalaman?
Paano?
Ang prayer is, kung hindi galing sa'yo, Lord, isara mo.